Ito oh. Fresh na fresh ay oh. Yan, flower for you oh. Ah, ah. Ay talagang aray. Yan, ito po oh. Yun yung bulaklak niya. Ito po yung bulaklak niya, tapos ito po yung katawan niya oh. Yan. Ang height po niya, mga four feet po siguro. Ah, pero wala ano. four feet nga po siguro yan. Yan oh. four feet po siguro, four feet. Ah, kung ako hindi po nagkakamali. Ah, ah, ay manding ka po ay katay napabidyo ng na naman po. At gawa ng may natanong tayo, mas pagkakadaan pa po pala din eh. Yun yung pinanggalingan natin din eh, sa gilid ng ilog. Ay, mas marami po aray. Aho. Yun, oh, kung natatanaw po ninyo yun. Ah, Diyos ko po, pagkakakapal, oh. Nasa palayan laang. Ah, ay paligid ng ano, oh. Ah, ah. Ay, kita po ninyo. Abandonadong palaya, pagkadaan po bulaklak, oh, lalapitan po natin. Ah, ah, Diyos ko po, nakakatuwa. Yan, oh. Yan po naman ay tinatabas pagka ginagawa ng palayan ito. Ah, Diyos ko po, pagkakadami, oh. Aba. Hindi pa po ninyo kita. Ako, abala ng abaya, ano mapupuntahan po natin. Ah, ah. <laughs> Ay, talaga pag namumuti sa damay. Na ay palang pagkakapal-kapal. Ay, para pong flower farm. Ah, ho. Yan. Aba. Ay, rin nasa munga natin pagkakadami. Mapapabidyo talaga tayo na rin. Ay. Oo. Ah, ah, ay, hanggang doon pa sa dulo. Yan po ang isang ano din po ba ng ating ano. Kumbaga, kaya ito lumago ng ganito. Naabandonado na po rin palayan. <laughs> Ah, quality pala rin. Naabandonado na po yung palayan. Oh. Eh, diyan ang sumibol. Ah, bukay-bukay. Bukay nga po ba ang tawag dun? Ah, pakadami po. Oh. Woo! Ah, bravo. Ah, pagkadami po. Ito po. Oh. Para tayo namamasyal sa parma, ipapasyal ko po kayo. Oho, ah, ay talagang. Ah, pagkadami. Ah, talagang arangyahan. Ay, hanggang doon pa pala sa dulong-dulong. Ayun. Oh, naay po. Ah, bango. Bukay-bukay ay, oh. Ah, katanapan. Pag ari aabot po ng November, oh, sa uno. Ah, ah, ay talaga, pakadami, oh. Diyos ko po, dito pala na ipon. Ah, ah. Ay, pagkadami-dami.
Gawa ho siguro ng ulan init. Aba, ay sa dangwa ito ay talagang madadalay. Oh. Yan, napakadamay, aba. Oh. Ah, ah. Ay, Diyos ko po, pagkakakapal. Oh. Abandonadong palayan, tinubuan ng pagkakadami-daming ano. Oh, sus marsi po. Ah, ah. Ay, pagkakagrabing damay. Oh. Kayo ho naman, oh. <laughs> Talaga kayo. Eh, eh. Ay, katanapan dami na rin. Para po tayo nasa parmay, ano. Oh. Abandonadong palayan, sinibulan ng pagkadami-daming bulaklak. O, ito po, ulong po kanyo pa, oh. Sana po malibot natin lahat, oh. Oh, dami ulahan ng kalabaw. Ah, ah. Ay, talagang nagiri-giri lang din, eh, oh. Dami pa, oh. Ah, ah. Ay, ito pala, ay. Aba. Grabeng kapal. Yan, oh. Aba, pagkakadami, oh. Sus marsi po patatawarin, ah, ah. Nakakatuwa. <laughs> Nakaka-excited maglakad rin, eh. Ingat lang ho tayo at baka tayo ma, ano, makubra. Pero tayo po naman kompleto na kabuta, oh. Ya, igagala ko po kayo din, eh. Pa po, oh. Talagang pagkadami, aba. Ay, lumpok. Ah, ah, aba, ay hanggang doon, Diyos ko po. Ah, ilang tanaw po. Ah, ay, nakaka-excited. Ay, kahit po kayo baka ay makiyo-curious din kayo. Uho. Oh. Ah, ah. Sarap sa mata, aba. Salamat po, Panginoon, yung makita po natin yung ganito kagandang lugar, paligid. Talaga pong biyaya na, oh. Aba, pagkakadamay. Eh, eh. Diyos ko po, patata. Aba, pagkakakapal, oh. Naay pa po, oh. Aba. Ah, nakakatuwa, aba. Yan ang pagkaka... Oh. Hoy, oh. Aba. Oh. Ah, ah. Ay, talaga pong pagkakadamay.
Oh. Aba. Ayun pa po sa bandang itaas, oh. Yan po pala'y ayos din kung sadyang tutuusin, oh. Kung po ba mga all occasion ay masusuplayan mo niyan, oh. Kumbaga para sa akin, yung ibang palayan nating maabando, pwede po palang ganito. Oh. Mga fresh na fresh po, oh, yan, oh. Kamya. Ah, ah. Yan pa po, oh. Ah, pagkadami. Yan. Oh. Dami po. Yun, yung po lahat ay kamya. Tapos ay ito. Ah, fresh na fresh po. Oh. Yan, hindi pa po natin napupuntahan yung bandang labak. Aba. Pagkadami kabubulaklak na rin. Aba. Oh. Fresh flower. Ang bango po pati din sa paligid. Anghay mo talaga yung bango niya. Uh. Walang Diyos. Hindi lang pako pa lang nadali natin din eh. Aba. Pagkadami. Yan po ay tinatabas. Oh, pag yung ginagawa itong palayan. Palayan po ibabaw ay. Naay pa po oh. Ah, ah. Mm. Yan. Mm. Yun, yung pong kabilang banda dun, hindi na natin na napuntahan natin, hindi na po natin tanaw. Oh. Yan, ang dami. Oh. Ah, pagkakapal ng bulaklak po. Yung papupuntahan pa po natin ay yung banda pa paroon. Inuulahan ng kalabaw kaya natutumba oh. Yan ang nga ho sabi ko sa inyo na ito'y nagiging damo laang, pero pong ating pupukusan at aayusin, i-arrangement, pwede pa po mapakinabangan oh. Ah, ah. Pagkadami na rin. Oh. Yan oh. Aba. Dami po oh. Kakatuwa. Sulit, busog na busog po ang ating mata. Oh. Yung pa po sa kabilang side. Oh. Oh, yeah. Hmm. So yummy. Ah, ah. Panalo po. Sulit are. Pakadami po yan oh. Kung mapansin niyo po hanggang doon pa oh. Parang parmay ito.
Farm ng ganyan. Oh. Palayan pala. Itong binakante na. Yan, naay pa po. Oh. Ah, pagkadami. Ah, Diyos ko po. Oh. Oh. Kakatuwa, aba. Oh. Talaga pong ako'y wala pong masasabi sa aking sarili. Oh. Yan, makita nyo po naman sa ating video. Wala akong masasabi kundi nakakatuwa, ang saya, na, panalo, panalo po talaga. Oh. Kamangha yan, oh. Ang dami sa, oh. Ah, yun pa, oh, talagang lupong-lupong. Oh. Pakadami, aba. Lahat po ay namumuti, yan, oh. Ah. Lahat po ay kamya. Kung alam niyo po yung kamya. Oh. Kamya flower. Oh. Nasa abandonadong palayan. Oh. Ah, ah, pare, malalim. Huh. Aliso talaga ang pagod ko ay. Ah, oo. Isang, ano nga po tawag, bukay ba ito? Isang, isang ano, oh. Isang tumpukan niya, isang bukay, oh. Awan ko, bukay nga po ata tawag dun. Awan ko kung anong tawag ninyo dun. Yan, oh. Yan ang pagkabango po pati. Ah, ah. Sarap. Mm. Hmm, halimuyak. Naay pa po, oh. Dini ka sa gilid. Ah, pagkadami-dami biro. Aba. Ay kahit po ate susugin. Dami, oh, tinatabas. Yan pa po, oh. Aba. Oh. Aba, pagkakapal ng kamya din eh. Yan. Oh. Yung pa po yun, oh. Sariwa-sariwa yung nasa loob. Salamat po Panginoon at kumbaga naipakita po ito sa atin. Oh. Naipakita po sa amin. Ang ganda. Panalo, panalo talaga. Oh. Ang dami po. Oh. Ah, ah.
Ang haba na po ng ating nilakad, oh. Kung mapansin niyo po yung lahat bulaklak, yun, oh. Meron pa po pala din sa gilid-gilid rin eh. Huh. Panalo. Pagkadami niyan eh eh. Aba, patatawarin. Yung papupuntahan po natin lahat. Ito pala'y palayan. Na binakante na, oh. Naay pa po, oh. Ah, pagkadaan po natin na spot, aba. Oh. Yan, oh. Mm. Ah, ah. Huh, panalo, oh. Fresh na fresh po. Yan, oh. Oh, ay fresh na fresh. Mm, pagkabango, aba. Yan, hanggang dito po yung gilid. Oh. Yan. Oh. Pagkadami po. Ari po pala pag yung mapapabayaan ng matagal na panahon. Dadami, oh. Lawak din eh, oh. Aba. Kalawak pala nito. Mula po doon hanggang doon. Purong-puro bulaklak. Nakakagulat ho ay tapos eh isa pa nga ay nakaka-relax po ba? Yung padampa ko. Sulit. Mm. Akala ko marami na yung nakita natin doon ay. Pala'y masanting pa yun na rin eh. Oo. Yan po, tayo po diretso na po pa ibabaw. Oh, ari po uli yung ating dinaanan, oh. Yan, titigan na po ninyo, oh. Makakita po kayo ng fresh na fresh, tapos siya po ay nasa puno pa. Oh, yeah. Kung hindi nyo po bihasa yung puno, ganito siya, oh. Yan, ito, ito siya. Nagbubulaklak siya. Areho, o mo ho. Nahangga mo. Ayun yun, mas bata-bata. Nagbubunga siya, tapos yun, oh. Ito yung lumalabas, ito po, oh.
Yan, ito ho ang katawan niya. Oh. Ito yung dahon niya. Oh. May mga ano siya, ito oh. Fresh na fresh ay oh. Yan, flower for you oh. Ah, ah. Ay talagang aray. Yan, ito po oh. Yun yung bulaklak niya. Ito po yung bulaklak niya, tapos ito po yung katawan niya. Oh. Yan. Ang height po niya, mga four feet po siguro. Ah, pero wala ano. four feet nga po siguro yan. Yan oh. four feet po siguro, four feet. Ah, kung ako hindi po nagkakamali. four feet. Tapos ang dahon niya, one. Nagdadalawang dangkal po. Oh, yan, estimate nyo na lang po. Panalo. Isa kang panalo. Hmm, bango. Yung pa po. Oh. Tuloy-tuloy na po tayo. Oh. Ah, nagpuputian. Iriho ay ulahan pala ng kalabaw. Oh. Yan, tiyan po, puro bagnas ng kalabaw. Yan, oh. Dami, oh, kakatuwa. Yan, nagbalot lang po sa damuhan. Oh. Ah, ah. Pakadami. Yan, oh. Sinibulan ng pagkada. Dami langgam. Walang dyan. <laughs> Puro langgam pala. <laughs> Yan, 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 yan. Puro langgam. Abandonadong pala yung puro langgam. Ang dami po, oh. Yan, oh. Ya, sana po naman ay natuwa din kayo sa ating nakita. Oh, yan, oh. Ah, dami. Fresh na fresh po. Yan po yung kabuuan. Oh, talaga po lang kaya tayo inuulit-ulit natin. Talaga hong nadala tayo sa tuwa. Oh. Nadala tayo sa tuwa. Pa, oh.
Gusto po pala niyan to ay ng halaman na iyan ay yung medyo mamasa-masa po yung ilalim. Oh. Siguro po kung kayo nagtanim sa paso, gusto niya yung halos madalas siyang pagkadilig. Oh, iri pa po ho. Yan oh. Lawak, grabe siya. Yung pa po sa bandang dulo. Oh. Yan, naahon lang po tayo din sa taluktok na rin. Yun po, lahat yung bulaklak. Oh. Yung makita nyo para mga tumpok na yan, yan na po yun. Oh, yun oh. Meron pa po din sa gilid. Yun oh. Yun, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Dito pa po, walo, siyam, sampu. Para nasa labing isa po. Kita pa po yung mga bulaklak oh. Panalo, sulit po. Ito po ay palayan. Andyan lang siya sa baba. Oh. Yun, ah, kitang kita po. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.